Okay.
Tara, mga kapatid, kain na!
Lunch na ulit, mga kapatid. Prito, at saka may sabaw. Thank you, Lord. Sa ulam for the day.
Oh, sinigang ko tong banak ko kanina eh.
<laughs>
Hmm, sarap.
Ito yung tira namin kanina umaga eh. Ito muna.
Good morning mga kapatid. Magandang umaga po sa inyong lahat. At panibagong video na naman mga kapatid. Bibili tayo ng kubos, yung tinapay, para pamaing natin, mamimingwit tayo. Subukan natin mamingwit ulit. Ay, wah, si.
അതെന്താ നോക്കാം.
Ada jadi? Ha? Jadi nila ams.
അതാ അതെന്താ camera.
Ha? Luma naman yata.
Room.
Dahil nala, ha?
സവാ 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 അതൊന്ന് വാങ്ങണം.
Morning? Hmm.
ആ കാശുണ്ടായിട്ട് വാങ്ങാൻ തോന്നുന്നു.
Hmm. Tinapay, lalaki. Hmm. Kalimutan mo yung pera ko nandito. <laughs>
അതെന്താ
Ah, ito real.
അതൊക്കെ രാവിലത്തെ
Ito po. Ito real siya. Ito yung kubos mga kapatid. Ah, ito yung kubos mga kapatid. Yung kumain natin. Hmm.
Parang hindi bago. Ito, lalaki oh. Gugupitin natin. Hello, good morning. Nandito na kami sa dagat. Bibingwit.
Ayan ang pain niya, oh. Kubos. Kubos lang.
Wala, luma itong kubos.
Grabe, halos di mo makita yung paligid.
Unang hagis.
Unang hagis lang. Try natin. Unang hagis.
Wala man lang kumagat. Ay, wala man lang kumain.
<laughs> Unang hagis. Walang kumain. Kumain ulit. Next hagis. Malayo kung doon. Yung hangin. Ay, yung pusa, walang hiya ka. Shoo! Alis ka dyan. Huwag mo akong takutin. Ginugulat mo ako ay. Doon ka. Huwag mo akong gugulatin. Ginugulat mo ako eh. Ay. Nakuha ba? Nakuha ba? Ano yan? Ano yan? Ano yan? Uy. Wow! Woo! Wow! Wow! <laughs> Oh, di, may ano din.
Sabi ko eh, may isang kupit.
Ay, yeah! Buti na lang. Nandyan lang.
Kaya nga sabi ko sa'yo eh.
Oh, ay, mabuti. Sandali, kuhanin natin yung ano.
Ah.
Oh, di nakapaghintay din. Sige, tiyaga-tiyaga lang.
Naka-record siya?
Oo.
Oh, sure talaga yan.
Oh, okay. One down.
Mabuti nga na isang ka.
Kaya nga, no. Buti dyan na siya nahulog.
Maganda yung ganyan, di bihira na isda kasi yun ang ano nila eh.
Bira ba? Sige.
Pumapasok yung mga siyakor pag ganun.
Oh. Ay, nako, mga kapatid. Sumabit na yung pusa kasi. <laughs> Ano ka ba? <laughs>
Kita,
Kinakain mo na yung...
kaya nga, paano pag yan eh?
Kinakain na yung taga eh.
Ay, yung ibang pusa lang yan.
Si...
Tumakbo na yon.
Itinakbo na.
Oo eh, talagang kusang-kuha. Buti nga maamo siya.
Ay, ikaw talaga? Bakit mo ba ay, kina, kinagat yun eh? Hindi naman yun isda eh. Taga yun eh. Ha? Ay, may ka. Kinilabos. Oh, ito oh. Yan. Hmm, kainin mo na yan. Yan ang sayo. Ay, ano ba? Matigas? Matigas ba? Ay, hindi niya makagat. <laughs> Sige, kalabanin mo yan. <laughs> Ah, oh, sige. Tingnan natin kung paano mo siya kakainin. Ha? <laughs> Buhay pa, buhay pa yan. Sige, maghapon mo yan nakainin. Eh, maghapon mo yan nakainin, ha? Ay, naku po. <laughs> Hindi niya makain, oh. Matigas. Ah. Init kasi dyan, eh. Yan pala yung pangkain niya, oh. Ayan. Kawawa naman siya. Matigas, oh. Nabubutasan na niya. Nabutasan na niya. Oh. Ayan, pagkahawak niya sa isda. Yan, oh. Hawak sa, sa may buntot tsaka sa ulo. Ngayon, dun sa may tiyan niya ngayon. Kinagat niya.
Oh. Hindi niya itinakbo eh. Kung yung iba lang, itinakbo niya, tapos kakainin niya sa kwan. Pero ito, oh. Oh, matigas. Hindi niya masyadong makagat-kagat pa. Yung kaliskis, hindi niya, ano, oh. Ano? Mahirap bang kainin yan? Ay, fresh yan. Fresh yan, ah. Oh, tingnan mo. Sige. Pasensya ka na at hindi ko na niluto yan. Spam-spam pa rin. Pero wala rin ho. Ay! May pagkain na naman si Muning, oh. Hindi pa yata niya nauubos si Muning, oh.
May sahur yata dun.
Ay, sayang naman. Hindi yun ang kumagat. Iisa pa lang siya, oh. Oh. Anong meron? Ay, ganun ulit. Oy, may pagkain na naman. <laughs> Meron namang pagkain si Muning.
Saka. Saan yung kasama mo?
<laughs> Wala, hindi niya kinain yun, no? Nabusog na siya siguro.
Ayaw na niya.
Matigas. Oh! Oh, kinakawit na naman yung...
Mamaya madali ka na naman dyan. Hindi kaya natin, hindi ko ata.
I- ibalik mo na lang?
Balik na natin to, maliit.
Hindi! Ay, sige, balik na lang aron. Sana binigay mo sa kanya.
Hindi na pa kain yun, no?
Doon, oh.
Nala, nala, nala.
Meron ba? Meron? Oh, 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 oh. Ay! Dalagang bukid! Ay, meron doon. Kasabay niya.
Oh, ito.
Yes! Dalagang bukid! Oh, oh, nandiyan na naman si ano.
Okay, ha?
Sa amin na yan.
Sa amin yan, wala pa kami nakuha.
Oo. Yan lang ang kwan. Yan. May mga dalagang bukid pala yung iba doon. Ang daming taga, eh. Isa lang ang kumagat.
Kaya yung bag. Sino yun?
<laughs> Ganun talaga. Paisa-isa lang. Okay. Kain pa more.
Ay! Ano yan? Ay, dalagang bukid ulit! Oh! Wow! <laughs> Nakapag ano din, may nahintay din. Dalagang bukid ulit. Sana yung malaki doon, ano, may malaki yun eh. Dalagang bukid. Ayun. Oh, ay.
Dalagang bukid.
Dalawa na. <laughs> Maliit na banak? Ah. Ayun. Ano kaya yan?
Sana?
Ay, banak. <laughs> Banak ulit. Oh. Sayang kung bangus lang sana yan, no? Oh. Hindi na yan para sa'yo.
Nay.
Hindi na para sa'yo yan. Wala, konti lang ang nahuli mga kapatid. Ay, tanghali na rin. Uwian na.
Next time ulit.
Next time ulit.
May ulam naman na.
Oo. Meron din namang lima, ano?
Maliliit.
Maliliit. Oo. At least meron yung isang malaki dito. Nakalima. Syakor. May isang syakor. Dalawang dalagang bukid, tsaka dalawang banak. Okay. Sige. Pamigay mo na lang yan.
Ay, ito, karating na tayo mga kapatid. Ito ang nakuha namin, no? <laughs> Kunti lang. No? Ayan. Yan lang ang nakuha. Dalawang dalagang bukid. Dalawang banak. At saka isang syahor. May ulam naman na. Oo. Ah. Lilinisan natin.
Oo, yan na mga kapatid. Ito ang ipirito natin. Ito ang isigang natin. Kainan na mga kapatid. Ito na yung nabingwit namin kanina, oh. Ayan. Ito, oh, pinirito namin. Yung sahor at saka yung uh, dalagang bukid. Ito na yung banak kanina. Ayan, oh. Sinabawan ko. Tapos, yung tira namin kaninang umaga na itlog at saka sardinas. Ayos na.
Okay.
Tara, mga kapatid, kain na!
Lunch na ulit! Mga kapatid. Pirito, at saka may sabaw. Thank you, Lord. Sa ulam for the day.
Sinigang ko tong banak ko kanina eh.
<laughs>
Hmm, sarap.
Ito yung tira namin kaninang umaga eh. Ito muna.
Sarap. Sarap.
Ha? Masarap din naman.
Ayaw niya ng banak.
<laughs> Hindi ko alam kung bakit. Ay, hindi, ano eh. Iba yung lasa niya sa akin. Pero sa kanila, masarap naman.
Iba kasi ang lasa ng isda dito sa Saudi.
<laughs>
Mm. Wow, sarap.
Kinagat-kagat eh. Hindi ko siya nabalikan. Binalikan ko, ulo na lang ang natira. Ay, kung malapit lang siya. O, ito, luto na. Ito. Ay.
O, paano na yan, kapatid? Tapos na kami kumain. Kain na rin kayo. Ah, uh, mga kapatid, hanggang dito na lang. At uh, salamat Lord sa pagkain namin. Huli namin kanina. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye.